So ayan ano. So pag ginawa naman natin tong channel two, dahil naka mid-high ito, ito naman ang sound niyan. So meron tayong viewers mga idol nagtatanong sa akin tungkol sa kanyang mixer. So ang kanyang mixer ay four channel. Kung pwede ba daw niya gamitin yung channel three and four sa kanyang gagawing setup, ano, na yung three gagawin sa low, yung four gagawin sa mid-high. So pag ang inyong four channel mga idol, pag three and four po yan, magkasama po talaga yan, ano. Isa lang ang control niyan ng ating mga mixer. Katulad ng seven channel, isa lang din ang control ng six and seven. Hindi katulad ng one, two, three to five, magkakaiba po yan. So nakamono siya, no. So itong gagawin natin, ipapakita natin ngayon kung ano ang magandang gawin pag isang amplifier katulad nito, isang mixer. Idol, itong ating mixer na seven channel. So kung napapansin nyo mga idol, ang six and seven, puro po yan line, ano, left channel at saka right channel. So isa lang ang control nila. You know, pati ang volume isa lang din. Hindi katulad nung four and five, magkaiba po ang kanyang control, no. So nakamono siya. So kung lang halimbawa, kung ang inyong mixer ay four channel lang, uh, gagamitin nyo naman sa pang sound. Halimbawa ano, na gusto nyo paghiwalayin yung low sa channel one, yung mid-high sa channel two. So pwede nyo gagamitin yan mga idol. Mapapaghiwalay natin yan dahil makokontrol natin ito ng ating mga tone control. So ito mga idol, papakita natin. Sa one and two tayo gagamit. Hindi tayo gagamit dito sa pinaka six and seven niya. So gagawin natin mga idol, ito lang din dual six point three five to dual R C A. I-output lang to natin sa ating main output. So papunta ito sa isa nating amplifier. So yung pinakadulo nito mga idol, sa input ng ating amplifier na gagamitin. So sa ganitong connection mga idol na gagawin natin, dapat hindi tayo mag-Bluetooth connection. Kasi pag nag-Bluetooth connection tayo, automatic ang control nito sa six and seven natin. Ganon din yan sa four channel natin na mixer, ano. Basta naka-Bluetooth connection tayo, pag four channel ang inyong mixer, channel three and four ang control niyan. So ang gagawin natin ngayon, maggamit tayo ng cord para dito tayo mag-connect sa line one at saka line two or channel one, channel two. So ito mga idol, ano, pwede tayo gumamit ng B eight, pwede naman tayo gumamit ng cellphone. So itong cord three point five to dual six point three five. Ito lang din gagamitin ko rito sa line Yan, dalawang channel ang ginamit natin. Ito na yung magda-drive sa ating mixer o yung ating source ng music, itong B eight. Ito mga idol, ano, halimbawa yung channel one gagawin nating low. So itong pinaka-high ng ating tone control ng ating channel one, ibaba natin yan. So pwede naman tong mid, ibaba na rin natin. So ang low lang natin i angat dito. So katulad din dito, pag ang ating channel two gawin natin sa mid-high, ang low naman ito ang ibaba natin. So walang volume ang ating low. So dito na tayo magko-control para sa low, ito naman sa mid-high. So ganun lang mga idol anong gagawin natin. So isa-sound check natin to para masundan din doon ng mga iba nating viewers. So ito na mga idol, ano, yung ating main volume, itataas lang natin yan. Tapos itong low natin, so nakataas yung low natin, yung mid-high natin dito nakababa. So ito ang labas niyan mga idol. So ayan ano. So pag ginawa naman natin tong channel to, dahil naka mid-high ito, ito naman ang sound niyan. So lagyan natin ng low. So ganun lang mga idol ang gagawin natin, ano, kahit mapa four channel man yan o mapa seven channel man yan, basta pag gawin natin low ang isang channel o mid-high yung isang channel, sa one and two na lang po kayo magko-connect. Ganun din dito sa ating seven channel, pwede naman tayo magamit dito ng hanggang five, basta wag lang tayo dito maggamit sa six and seven dahil katulad nito kanina yung sinabi ko na isa lang ang control niyan. Hindi katulad nito na mapaghiwalay natin yung ating sound na isasend na sa ating amplifier.